Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Grabe ang kabugan. Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang kabugan tayo ngayon. So, ito nga. So, tinatanong ako, o Mama Sam, ano daw ang masasabi ko sa eksena at performance ni Emma Tiglao? To be honest ako, dito sa Miss Grand Philippines, 29 candidates ang naglalaban-laban. Totoo naman, at lahat naman ng candidates dito ay talagang ginagawa nila yung best nila at lumalaban. Pero may dalawang kandidata talaga na masasabi mo na ako, grabe ang kabugan nila. Actually, ano eh, maganda yung performance talaga ni Emma Tiglao kung pag-uusapan natin yung performance at siya yung masasabi mo dito na naku, mukhang siya ang magmi-Miss Grand Philippines. Totoo yon. So kahit ako na nagsasabi sa inyo, malakas ang chance niya sa corona for the Miss Grand Philippines this year. At kita naman natin. So ako para sa akin, nasa 90% na mukhang kay Emma Tiglao mapupunta ang corona. And then 10% doon sa ibang candidates. So how about Anita Rose? Si Anita Rose naman, syempre, ipinakita din naman niya talaga na lumalaban siya sa performance at ayun nga, di ba? So, sobrang panalo din yung ipinakita niyang galawan at wala naman akong masabi. Pero parang feeling ko kay Emma Tiglao mapupunta ang corona more than kay Anita Rose. But I'm still hope kasi may chance din naman si Anita Rose na makuha pa rin talaga yung corona ng Miss Grand. At kung sasabihin mo na pwede ba talaga siyang manalo? Bakit hindi? Lumalaban siya sa competition. So, <laughs> why not, di ba? Pero nakikitaan ko na mukhang kay Emma Tiglao mapupunta talaga yung corona. So, yon. So, pagdating naman dito kay Michelle Arceo, wala na bang chance na manalo si Michelle Arceo sa competition ng Miss Grand Philippines? Meron naman. So, kayo na nga rin na nagsasabi, baka siya ang maging Miss Asia Pacific ngayong taon na to. Pagdating naman sa makukuha niya ba yung corona ng Miss Grand, may porsyento pa rin na pwede niyang makuha. Pero maliit yung porsyento na yon. Pero yung maliit na porsyento na yon, pwede niyang palakihin Kung gagalaw pa siya sa final. So, yon. So, ako naman, pagdating kay Michelle Arceo, sa totoo lang, maganda naman yung ipinakita niyang performance during, tawag dito, preliminary competition. Nilaban naman niya sa paraan na alam niya. And then, ako, nakita ko sa kanya, beauty, elegance, so talagang nandoon pa din. So, parang, para sa akin, okay lang yung galawan niya. At hindi naman kailangan maging OA ni Michelle Arceo para lang masabi natin na siya na ang magiging Miss Grand Philippines dito. Just keep ano na lang, siguro kung ano ka, magpakatotoo ka kung sino ka, eh yun yung gawin mo. Kasi kapag ginawa mo yung sarili mo na pinilit mo yan ng ganito, so ang mangyayari sa'yo dyan ay hindi na ikaw <laughs> yan, no, di ba? So ako, para sa akin ha, kilala ko si Michelle Arceo sa mga galawan niyang ganito, but still nandoon pa rin ako na may hope pa rin ako na, oh, baka ikaw pa rin ang manalo dyan at the end of the story. So, maliit yung chance, pero sabi ko nga, kahit anong liit pa niyan, kapag may chance ang isang tao, so panghawakan lang ninyo yon kasi baka hindi nyo alam, mamaya manalo pala kayo, di ba? So, yon. So, just keep fighting and then enjoy the moment. Kasi syempre, di ba, parang ando dyan ka na, kaysa naman sa nawo-worry ka. So, i-enjoy mo na lang yung competition. So, be ano na lang, be yourself and then ayun, so try your best, o, di ba? So yun. So ako kay Michelle Arceo, kung hindi man siya mananalo dito, okay lang din naman sa akin kasi nakikita din naman natin yung ibang candidates na malakas din naman talaga ang laban nila. Lalo na si Emma Tiglao, di ba? So hindi yan questionable. Kumbaga parang ayan na yan, oo. Pero depende sa magiging ikot ng mundo kasi syempre hanggat wala pa naman nakokoronahan, hindi pa naman natin pwede masabi na siya na, di ba? So just keep fighting and then ganun talaga ang competition at pwedeng mag-shine yung iba na hindi natin alam pagdating sa final. So magaling din si Nikki Buenafe, oo, ng Quezon City. Yes, lumalaban din si Nikki ha. Diyos ko, parang turumpo nga <laughs> yan dun sa ano eh. At in fairness sa kanya. So, sobrang magaling din yung kanyang ipinakitang execution. Maganda rin yung gown. At talagang masasabi ko, pwede din talagang manalo. So, hindi din natin alam. Kaya lang kasi syempre yung mga tao, hindi mo naman maiaalis na may paborito talaga sila at nakikita mo talaga na ayun talaga yung gusto nila. Pero syempre, pansinin din natin yung iba, katulad ni Nikki Buenafe na lumalaban din naman. Andiyan dyan din si Aklan. Malakas din si Aklan. Kasi si Aklan kasi magaling din yan, lalo na pagdating sa communication skills. So, medyo kulang lang yung nakita natin sa kanya, pero hindi natin alam. Si Bicolandia, oy, maganda si Bicolandia. Huwag mong isnabin yung beauty niya. And then, I think si, ano din, gusto ko din si Mindoro, Occidental Mindoro. Maganda din yung ipinapakita ni Occidental Mindoro. Either Rizal, di ba? So, yon. So, just keep going.
So, yes, nandoon tayo na parang si Emma na mananalo dito. And then, kung siya ang mananalo, be happy sa lahat. Kasi syempre, ang importante dito ay malakas yung ilalaban natin at may laban. Ako kahit sino naman sa kanila, sa totoo lang, lagi ko naman sinasabi, kahit sino naman yung ipadala mo dyan, kaya niyan lumaban hanggang sa dulo ng kompetisyon. Kahit pa sabihin mo si Emma Tiglao yan, kahit pa si Michelle Arceo. Pero yun doon sa, pag sinabi mo sa akin na, nako, pag ito ang inilaban natin, nako, mananalo na tayo ng Miss Grand, ayan ang hindi ko sigurado. At ang pagkakaintindi ko dito sa Miss Grand, hindi lang yung performance ang tinitignan dito. Siyempre, yung pagka-complete package talaga ng isang kandidata at hindi natin alam kung sino ang makakatapat nila pagdating sa international at kung sino nga ba yung kakabog. Pero mas maganda lang na may laban lang yung candidates natin sa lahat ng aspeto para, alam mo yun, masecure tayo na makarating hanggang sa dulo ng kompetisyon. Yun yung akin. And then, kahit sino dyan, pwedeng-pwede talaga sa mga nabanggit natin. So, yon. And then, pagdating naman, syempre, dito sa Miss Cosmo, ayan nga. So, kahapon nga rumampa na si Chelsea Fernandez dyan. At talagang grabe, ang ganda ni Chelsea. At ayun na, nakipagsabayan si Chelsea Fernandez kay Miss India ng rampahan. So, ang atake ni Chelsea, simple-simplihan lang. So, doon naman sa nagtatanong sa akin, Mama Sam, tingin mo malaki ba yung chance ni Chelsea Fernandez? Tulad nga na sinasabi ko, ang Philippine representative natin sa international pageant, hindi questionable yan. Lahat yan ay kalibre. So, depende na lang yan sa makakalaban nila. For now, nakikita ko si Chelsea Fernandez talagang may wow factor at napaka-bongga ng ipinakita niyang performance kahapon doon sa airport. At natutuwa ako kasi syempre, ayun nga, nakita natin na talagang may laban naman ang ating pambato. So doon naman sa nagsasabi na ko mukhang si Panama ang gusto nilang manalo ngayong taon na to kasi maingay nga at pinag-uusapan si Miss Panama dito sa competition ng Miss Cosmo. So ito ay si Italy Mora, di ba? So ako para sa akin si Italy Mora, yes, bongga din ang beauty na meron siya, pero I go for Chelsea Fernandez. Kung i-base ko yung performance na nakita ko kay Chelsea yesterday at saka yung style niya, so I think yes, mukhang <laughs> lalaban ang pambato natin at parang mahihirapan dito si Italy Mora. Yes, maganda si Italy Mora pero caliber kasi ang Chelsea Fernandez at hindi yan basta-basta magpapakabog ng ganun-ganun lang. Kaya ako ang nakikita ko dito, Exciting ang magiging laban nila sa Miss Cosmo. So ang Miss Cosmo daw, may bago daw silang format sa kanilang competition at magkakaroon nga ng bagong corona. So ako para sa akin, bagong corona, kaka first year nyo pa lang, tapos ngayong taon na to, bagong corona na naman. <laughs> So ako para sa akin, siguro mas maganda na i-maintain nila kung ano yung crown nila para alam mo yon na nare-remind sila sa tao ng bonggang-bongga. Yun lang yung akin. Pero kung gusto nilang palitan, sila naman yung gagastos, why not, di ba? So, bahala sila dyan. Kasi sila naman yan, hindi naman ako. <laughs> So, yan. So, I'm happy kung ano man yung mga maipapakita ng mga kandidata dito sa Miss Cosmo and then kung ano ba yung bagong hangarin ng Miss Cosmo ngayon na ipakita sa atin para sa pageant nila. And then, ayun nga guys, syempre magkakaroon na naman ng botohan. <laughs> So, alam na ninyo kung ano yung mga dapat natin gawin. Kung gusto ninyong bumoto, sumuport doon sa kandidata natin, wala namang problema. Pero maging wise lang tayo guys. Kasi ako naniniwala naman ako, yung mga pambato natin dito sa Miss Cosmo ay talagang kabog naman yan, di ba? So magaling naman yan at hindi natin kailangan makipagpukpukan ng todo-todo para lang ma-prove sa lahat na ay nako, we are number one, kasi we are number one already. At depende na lang yan sa performance na ipapakita ng kandidata natin. Siguro ang dapat gawin ng kandidata natin ay mag-prepared. Kasi yun naman talaga yung lagi kong tinitignan dyan eh, kung sino ba yung prepared talaga. Para at least at the end of the story, kung ano man yung maging resulta, alam mo na lumaban at alam mo na ipinakita nyo yung best niya. So yun lang. And then keep going, keep going, keep going, keep fighting. Kasi yun naman yung importante na kailangan lang ipagpatuloy lang talaga na ilaban. Oo. So kung ano yung napaghandaan nila, yun na yun. So ako para sa akin, Chelsea Fernandez, uy, malakas ang radar neto na maka top 5 dito sa Miss Cosmo ngayong taon na to. At hindi lang top 5, baka mag last two standing pa. At ayun, excited ako for her. <laughs> So, yan. So, nakita ko kahapon yung performance niya. My gosh, naloka ako. Ayun, si India, hindi din nagpapakabog, di ba? Talagang pak, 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 pak. Lumalaban din. But I love Chelsea Fernandez the way kung paano niya i-present yung sarili niya. So, attitude, attitude with humbleness. Ayun yung nakita ko. Napaka-importante kasi na sa isang kandidata talaga yung humbleness nakikita pa rin sa'yo. Kahit na kabugera ka, hindi yung kabog ka lang ng kabog na nagmumukha ka ng kontrabida. <laughs> So, yun. So, basta, ang importante dyan, maipakita mo lang kung sino ka at be queenly talaga. Yung queenly talaga yung datingan. Kasi yun yung importante. Ako, ito, isa to sa mga natutunan ko talaga sa Miss Grand, ha.
Kailangan talaga yung kandidata queen. Oho, hindi yung caliber. Caliber lang. Kailangan queen siya. Kasi pag queen siya, ayun, madadala niya talaga yon at mananalo talaga siya. So yun yung nakikita ko na lagi nila pinipili at the end of the story kung sino yung reyna. Hindi yung kung sino yung pinakamagaling tumambling at mag-split. And then ayun lang ang gawin ni Chelsea. Kailangan lang be queen talaga. So queenly talaga yun dapat ang maging datingan mo dyan. Pag pinarampa ka, with elegance and poise. And then ayun yung nakita ko sa kanya yesterday. Talagang elegante talaga at panalo. So, yun. So, I'm so excited for her. So support ba ako sa Cosmo? Of course, I will support Chelsea Fernandez sa magiging laban niya. Pero doon sa Miss Cosmo, hindi ko pa sure kasi syempre, tingnan muna natin kung ano yung ipapakita nila ngayong taon na to at magiging fair ba talaga sila sa lahat ng candidates. Hindi ko naman sinasabing unfair sila, pero alam mo yun, tingnan lang natin kung ano yung magiging outcome ng pageant nila this year. And looking forward ako doon kung ano nga ba yung ipapakita nila. At I'm so excited. So, yan. So, kayo ba guys, excited din ba kayo sa mga kaganapan ngayon dito sa mundo ng pageantry? Andiyan dyan ang Miss Grand Philippines. Oh my gosh, nakaka-excite na para sa kanilang darating na coronation night. Dahil syempre, kung ngayong prelim ay nagpakitang gilas na ang mga ibang candidates, eh, tingnan natin kung magle-level up nga ba ang mga kandidata dito at sino nga ba ang mag-uuwi ng apat na corona, di ba? And then, of course, looking forward din ako sa Miss Cosmo kasi ayan na nga. So, may pa-eksena sila ngayon at nakaka-excite to. At tignan natin kung ano ang mangyayari. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Paalam!